At tulad ng nabanggit ni John Consulta, hanggang ngayon wala pa raw isinusumiting affidavit ang mga sundalong kasama sa checkpoint sa Atimonan. Kaya ang NBI nagpadala ng listahan ng mga tanong na dapat nilang tugunan. Sa report naman ng Fact-Finding Committee ng PNP, lumalabas na karamihan sa mga namatay may mga tama ng bala sa ulo. Nakatutok si Emil Sumangil.
Pawang may mga tama ng bala sa ulo ang 11 sa 13 nasawi sa operasyon sa Atimonan, Quezon.
Exclusive.
Extensive at fatal ang ginamit ng mga salita ng Fact-Finding Committee ng PNP sa kanilang report para ilarawan ang klase ng mga injury ng mga nasawi. Pinakamaraming tama si Victorino Atienza na may 16 bullet wounds, dalawa sa ulo. Sumunod si Armando Lescano na may 15 tama ng bala at dalawa ay sa ulo. Pangatlo si Tirso Lontok Jr., 14 na bala ang bumaon, mayroon din sa ulo. 13 tama ng bala naman ang tumapos kay Maximo Pelayo, may isa rin sa ulo. Ang sinasabing target na si Victor Siman, 5 ang tama at wala sa ulo. Si SPO1 Gruet Mantuano at First Lieutenant Jim Bin Justiniano naman may tig-8 tama. Si Justiniano may isang tama sa ulo.
Tapos na yon, nasa investigating panel na ng NBI.
Ang unang SUV umabot sa 174 ang tama ng bala. Mula sa angular direction, ang 85 na tumama rito, ibig sabihin ang bumabaril nakaupo o nakaluhod. 52 mula sa upward direction, ang bumabaril daw maaaring nakadapa. 15 mula sa downward direction o nasa mataas galing ang putok. Habang ang 22 tumama rito mula sa perpendicular direction o ang bumabaril ay nakatayo. Sa 45 tumama naman sa ikalawang SUV, 35 rito'y mula sa bumabaril na nakaupo o nakaluhod. 6 na tama ng bala rito'y mula sa upward at downward direction. Habang ang 4 na bala galing sa bumabaril na nakatayo. Sa panig ng Philippine Army Special Forces Battalion, ayon sa NBI, wala pang nagsusumiti ng kanilang affidavit mula nang ipatawag sila sa NBI Head Office. Kaya't minarapat na lamang ng NBI na ipadala ang listahan ng mga katanungan para ito'y kanilang masagutan. Ilan sa gusto nilang masagot ay sino ang nag-aproba ng request na sila'y mag-augment o sumama sa checkpoint team at kung sino ang tumayong commanding officer. Inatasan din sila ng NBI na isumiti ang kanilang mga armas. Emil Sumangil, nakatutok, 24 Oras.